Oo nga po eh. Kasi kung wala si Veancy, di ako di kami tutuloy doon. Ang problema ko lang ngayon, ang problema ko lang ngayon,
Hala, na kay V N C nakasalalay ang lakad pa Hong Kong. At pati si Kalingap Rab hindi na rin tutuloy. At hindi pala ang mga tita ang tunay na problema. Magandang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Na kay V N C nakasalalay ang pagpunta ng Team Kalingap sa Hong Kong. At pati si Kalingap Rab hindi na rin tutuloy. At hindi pala ang mga titas ang tunay na problema. Sino naman kaya mga Kalingap? Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang patungkol sa magaganap ngayon at ang patungkol sa tambalan ni V N C at Edu ngayon. Nagkaroon nga ng kaunting hindi nakapagkaunawaan ng dahil sa mga tita ni V N C mga Kalingap na ayaw anya nilang pasamahin si V N C sa Hong Kong at baka maulit ang nangyari sa Manila. Well, ganito kasi yan mga Kalingap, iba si Kalingap Rab at Kuya Val ang kasama dahil siguradong nasa mabuting mga kamay si V N C mga Kalingap. At hinding-hindi rin naman gagawan ng masama si V N C ni Edo. Alam naman nating lahat kung gaano ka-respeto si Edo kay V N C at kahalaga si V N C para kay Kalingapedu. At matinong lalaki ang nag-iisang Kalingapedu sa Team Kalingap. Hindi mapagbiro at talagang seryoso sa lahat ng mga ginagawa nito. Lalo kung si V N C ang pag-uusapan. Naipagsabi nga ni Sir Leo D kagabi sa live ni Kalingap Rab na pabero. At para matigil na ang mga isyo patungkol sa dalawa ay ipapakasal na lang anya nila si V N C at Edo kaagad at para matigil na. Well, kahit pabiro itong sinabi ni Sir Leo D mga Kalingap ay may pinagkukunan rin ito ng pansin dahil si Sir Leo D man ay naawa na rin kay V N C at lalo na kay Kalingapedu sa patuloy na pagpanira kay Eds. Naapektuhan na rin ang mga sponsors ng E D C. Hindi kasi tama ang paratang patungkol kay Eds mga Kalingap na mayroon ng girlfriend si Edo na alam naman nating lahat na si V N C lang ang kaibigan nito at soon maging sila sana kung ito'y kagustuhan ni V N C at ni Edo. At sa kabilang dako naman hindi ang mga tita ang problema. At Kalingap Rab ayaw na rin itong tumuloy. Yan ang ating makikita sa video.
ang problema ko lang ngayon is yung schedule sa Hong Kong, sana makasama si Veancy. Dapat po talaga makasama si Veancy kasi yung travel na yun is para sa kanila. In-schedule ko yun para sa kanila. No?
Sarili kong pera po, ginastos ko para makabili ng ticket nila. Kaya sana si Veancy ay makasama talaga. Pag-usapan natin yung teacher na baka pwedeng ma-move ng konti yung ano niya, kahit siya lang sa pag O J T niya. Kasi parang may dalawang araw ata na, na ano eh, nasakop. So, kinausap ko naman na si Veancy na ano, na ito kasi is, syempre, itong travel na to ay tawag yan. Ito ay ano ng mga sponsors. Kumbaga, ito rin yung magpapaaral sa kanya, no? Ito yung future niya rin. And ano pa lang naman po siya eh, high school pa lang naman, senior high school. Sana maging okay po ang lahat. Uh, kasi di na po move yung schedule eh. Nagbayad na rin po tayo ng ticket. Oh, Jimmy Alcacid, thank you. Mga, mga bagong names to mga kalingap. Kaya Veancy, makinig ka Veancy. <laughs> Binook ko talaga ito para sa'yo. <laughs> Dapat sumama ka. Kalingap po, pwede naman po yan pag-usapan. Oo nga po eh. Kasi kung wala si Veancy, di ako di kami tutuloy doon. Di kami tutuloy sa Hong Kong. Masayang na yung uh, pera na binook ko. Nasa ano rin yun. Yung hotel pa plus yung uh, ticket. Nasa three hundred K siguro yung lahat. Or two hundred. Lumot na po ako mga two. Marami kasi kami.